Lord, sa iyo ko na ibinibigay ang lahat ng mga problema ko ngayon. Lord, nasa gitna po ako ng problema ngayon. Nasa gitna po ako ng sitwasyon na para bang kahit anong isipin ko, parang di uubrang magawa ng solusyon. Parang pakiramdam ko, araw-araw, pabigat ng pabigat ang problema. Lord, parang araw-araw lumalala ang lahat. Ngayon, Panginoon, hinihingi ko po ang inyong tulong sa aking kalagayan. Hinihingi ko po ang inyong presensya sa aking buhay ngayon. Bigyan niyo po ako ng guidance ngayon, Lord, para mapagaan ang aking kalagayan ngayon. Ilang araw at ilang linggo ko na pong iniinda ang aking problema, Panginoon. Apektado na ang aking buhay, lalong-lalo na ang aking trabaho. Kayo na po ang bahala sa akin. Alam kong hindi po ako mabibigo tulad ng dati. Dahil alam kong tutulungan niyo po ako. Tutulungan niyo po ako ulit. Alam kong kung kayo ang aking aasahan, gagaan na naman ang lahat. Alam kong magbabago na ang aking sitwasyon. Alam kong ibibigay mo na ang kasagutan sa aking problema, Lord. Alam kong ang mga susunod na araw ay magiging iba na compared sa mga nakaraang araw at alam kong makikita ko na ang mga pagbabagong ito. Pagbabagong matagal ko nang inaantay, matagal ko nang gustong mangyari. Alam ko, Lord, na ilalagay niyo na naman sa way ko ang mga taong makakatulong sa akin. Alam kong darating na ang mga oportunidad na kailangan ko para mabago na ng tuluyan ang mga umagang sasalubong sa akin. Yes, Lord, di na ako mababagot at malulungkot. Di na ako manghihina dahil alam kong sasagutin niyo na ang aking problema. Alam kong naririnig niyo ang mga dasal ko since day one, sa oras na nagsimula ang aking mabigat na problema. Panginoon, patuloy akong maniniwala, kakapit, and I will keep the faith. Patuloy niyo pong i-lead ang aking buhay. Patuloy niyo pong baguhin ang dapat baguhin. Patuloy niyo pong i-bless ang aking buhay at buhay ng aking pamilya. In Jesus' name we pray. Amen. Sabi nga sa Joshua 1:9, "Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go."